Yo, what's up guys? Paliparin natin itong drone galing sa Wawa. Yan, may ilaw na. Ito po yung remote control.
Kagigising ko lang nito kaya naghanap ako ng mapaglibangan, kaya pinalipad ko yung laruang drone galing sa Wawa. Ayan, di pa masyado control kasi nasa loob ng kwarto. Tsaka medyo mahangin gawa ng electric fan, kaya di masyado control. Tsaka mabilis lang malubat yan, maliit kasi yung battery. Parang yung tindig ko na pa ano sa lipad ng drone. Nakaka ano din yun, nakakatuwa din yung mga ganong laruan ba. Parang bumabalik tayo sa pagkabata. <laughs> Bata noon talaga yung isip nung nagpapalipad. Medyo matagal-tagal din. Kasi ilang mga isang minuto din siguro kung hindi bumaba yung drone, na-control ko lang. Ay, nakakatuwa din naman. Pagkatapos niyan, lubat agad. Kaya chinarge ko na naman yung battery.